Paano kung biglang sinisante ng may kontrata, walang basihan, or basta nabigla lang po, kahit na a little merong basihan na medyo di nagkakasundo, paano po yun, attorney? Ano pong habol ng kasambahay doon?
Pwedeng ilapit o ireklamo ng kasambahay sa DOLE Regional Office kung nasaan yung bahay kung saan sila nagtatrabaho. Actually, may ano yan, may compensation yan dapat. Kung ang termination ay without just cause, na wala naman sapat na dahilan, ay dapat may babayaran siya ng equivalent of 15 days work by way of indemnity.
Okay, half month dapat. Parang pabaon, no? Siyempre nga naman, oo. So, dapat po yun pag sinisante ng bigla. Okay, balikan natin yung kung meron bang sick leave din po ang mga kasambahay. Ano po bang sabi ng batas, Attorney Chel?
Well, ang nakalagay sa batas, entitled ang isang kasambahay sa service incentive leave of 5 days for every year of service. So yun, doon papasok yung leave.
Doon mo, pwede mong gamitin doon yung sick leave.
Or Yes, of course.
With pay po ba yun? Oh, yun. Yung leave with pay na 5 days. So, maliban doon sa pwede kayo ng once a week na pwede po kayo mag-day off, ano, meron pang 5 days in one year na pwede po ninyong gamitin as sick or leave with pay.
Yes.
Ayan. Or just, ano, uwi lang kayo ng, gusto niyo lang talagang umuwi ng probinsya, i-check po niyo ang inyong mga pamilya. Ganun po yun kadalasan eh, di ba? Pero syempre, hindi rin nyo, huwag nyo rin hong bibiglain yung inyong mga employer na, ay, gusto ko na hong bukas gamitin yon or ano. Kailangan napapag-usapan po yan or pinaplano na, kunwari ngayon, beginning of the year pa lang, sabihin nyo po, "Sir, ma'am, sa Pasko po, gagamitin ko po yung 5 days ko na bakasyon. Baka naman po pwede." O kung hindi man kayo magkasundo, eh saan ho ba pwede para, di ba, magkasundo kayo? Pwede po ba sa Holy Week? Ngayon darating na Holy Week. Or fiesta po sa amin, baka naman po ako pwedeng umuwi. Ganyan, yan usually, Attorney Chel, yung mga rason kung bakit umuwi yung mga kasambahay natin, di ba? Ibigay na po natin. Total, araw-araw natin silang kasama. Minsan lang nila nakakasama na yung kanilang family members. Ano po, okay. Ano-ano pa po yung mga act na declared unlawful sa ilalim po ng batas kasambahay?
Siyempre, yung mga akto na nakakalabag sa dignidad ng mga kasambahay. So, yung kahit anong klase ng pang-aabuso sa kanila, whether ito ay physical violence or psychological violence, Bawal yan.
Verbal. Oo.
Verbal harassment, bawal din yon. So, kahit anumang gawin natin na sabihin ay it will violate our dignity.
Aha. You don't allow your employers, any employer, kahit na po hindi yun nga sa bahay eh, 'di ba? Kahit saan po tayo pumapasok na trabaho, hindi po dapat yun nangyayari.
At lalong-lalo na palagay ko sa sitwasyon ng nasa bahay tayo kasi nakikita ng mga bata yon at hindi rin yon good example sa kanila.
<coughs> Excuse me. Mhm. Yes. Mhm. Yung sabi niyo nga, dapat at least meron silang 8 hours in a day na nakakapagpahinga po, na ibibigay natin yung sapat na tulog na kailangan po nila. Ano? Tapos, yung pagpapakain ng maayos.
Yes.
Oo, dapat po, ano, 'di ba, ano ba naman yung, kung ano po yung kinakain natin, dapat yun din ang kinakain nila.
Yung pag-provide ng basic necessities.
At,
Kasi kung minsan may mga nare-report sa amin na dahil nagalit yung amo o hindi ka muna kita bibigyan ng sabon o shampoo o mga ganon, ay hindi rin pwede yon, bawal din yon.
ay, oo. Klaruhin po natin, dapat yun pinoprovide ng amo.
Yes.
Sabon, toothpaste, shampoo, ganun po, basic na pangangailangan.
Oo, yung basic necessities.
Oo. Dapat po yun na po-provide po pala natin sa kanila.
At hindi pwedeng i-withhold natin yan parang pangparusa. Hindi pwede yon.
Wala kang sabon ngayon. <laughs> Eh, wag naman. Sige ho, wala akong sabon. Makikigamit na lang ako ng sabon nyo. <laughs> Ganun na lang. So, dapat yun na ibibigay. Hindi na nyo ibinabawas. Hindi kayo ang dapat gumagastos nun. Ano po, attorney, dapat may maayos kayong natutulugan. Ano, hindi po yung kung saan na lang kayo isisiksik.
Oo. So kasama doon yung basic necessities. Kasi dangal tao yan eh, yung pinag-uusapan natin.
Role at responsibilities po ng private employment agency sa mga kasambahay. Kasi kadalasan, nakikita natin yan, sa ahensya kumukuha ng kasambahay.
Well, oo. Well, unang-una, kailangan ipapatupad ng mga private employment agencies yung lahat ng regulations ng DOLE na pasok sa kanila. Marami yan to ensure nga na may safeguards sa tayong lahat. At kung ano man yung dapat may liability din sila kung ilalabag nila yung mga rules and regulations ng DOLE, they have to shoulder that and take responsibility for that.
Kung ako po ay galing, pumasok ako bilang kasambahay, pero galing po ako ng ahensya. Pag po ako may concern sa aking amo, sa ahensya muna ako dapat dumulog. And then dapat tulungan ako ng ahensya ko para dumulog sa DOLE. Ganun po ba yon?
Depende sa anong naging usapan nila between the PEA and the domestic helper.
Oo.
Kasi kung minsan ang usapan ay ipe-place lang ko lang kayo pag na, oo.
Ah, pag na-turnover na kita, wala na tayong ano.
Yeah. So depende kung yun ang naging kontrata nila.
Oo. Oo.
Pero ang importante doon ay kung halimbawa na-realize niya later na sa kanya pala dinideduct yung dapat mapunta sa PEA, ay hindi pwede yon.
Oo, oo.
Oo, kasi parang magiging additional na burden sa kanila yon.
Oo.
Oo.
Hindi dapat nababawasan yung sweldo nyo. Ang dapat na nag-uusap dyan ay yung employer nyo at saka yung ahensya.
Yes.
Dapat hindi affected yung sweldong pinag-usapan. Hindi pwedeng, oh, sa unang buwan ha, bawas ka muna. Sa unang 3 buwan, yung sweldo mo may bawas muna na tigwa 1,000 kasi bayad yan sa ahensya. Kaya ka nagkatrabaho dahil dyan sa ahensya, so babayaran natin. Hindi po. Dapat hindi kayo pumapayag na ganon. Oh, okay. Alright. So, pag po ganoon, may nalalabag na ganon, DOLE po ulit ang tatakbuhan nila.
DOLE ang tatakbuhan.
Dapat po doon nyo idudulog. Okay. Yung pong, sa tingin nyo ho, sapat na po itong, sa mga napag-usapan natin, sa dami rin na nasasakop ng detalyadong bagay na kung paano mapoprotektahan po ang ating mga kasambahay, sapat na po ba itong batas? Nakikita po ba natin na talagang nakakakuha po talaga ng proteksyon ang ating mga kasambahay?
Tingin ko maganda naman yung batas at yung nilalaman niya. Ang nagiging issue ay una, awareness. Hindi alam ng lahat na ito pala yung protection nila kung sila ay kasambahay. Hindi rin alam ng mga employer na ganito pala dapat ang mga obligasyon nila. Second ay yung enforcement. Kasi dahil nga hindi alam ng tao kung ano yung nasa batas, pag nalabag yon ay hindi nila alam, pwede pala akong tumakbo ng DOLE, pwede pala akong magreklamo doon, pwede pala akong humingi ng compensation, yung mga indemnity. At maari din yung pang-abuso sa kanila ay pwedeng maging kasong kriminal yan, pwede maging civil case. So aside from yung remedy natin sa DOLE, maganda kung meron din sila makausap na abogado na makakapagpaliwanag kung ano pa yung pwede nilang gawin panghabol.
At para rin po sa proteksyon ng mga employer, ito po, minsan, pag binigay ng ahensya, oh, okay na tayo. Or mahirap din po talaga para na hindi mo kilala. Eh, pero paano mo naman makikilala? Lalo na referral yan. Minsan sa sobrang desperate tayo na makakuha ng kasambahay, kahit sino, tatanggapin na lang natin at obserbahan in 1 month. Pero sana may mga protection din po kayong ginagawa. I mean, at least man lang yung identity, ano po. Ano po ba ang ma-advise natin doon sa mga naghahanap ng kasambahay? Ano yung mga dapat na requirement na hingin nila?
Maganda kung kumuha tayo ng NBI clearance, humingi tayo sa kanila ng NBI clearance, ng clearance sa kanilang barangay, at yung iba pang mga katibayan na nagpapakita na talagang seryoso sila at hindi naman sila gagawa ng mga kung ano-anong masama pag sila'y kinuha natin.
Mhm. Birth certificate, lagyan nyo po yung at least man lang siguro yung talagang makita nyo or malaman nyo kung ano yung talagang totoong address nila. May kakilala kayong kaanak, magulang, or kapatid nung pong hina-hire nyo na kasambahay in case also of emergency, 'di ba? May nangyari or wag naman, pero at least alam nyo, meron kayong contact dun sa kamag-anak. Yung mga ganong bagay, dapat nagiging mabusisi rin po tayo doon sa identity ng ating iha-hire o papapasukin sa ating mga bahay.
Yung birth certificate, malaking bagay din yan kasi bawal tayo mag-employ ng child workers na below 15 years of age.
Birth certificate. Below 15 years of age, bawal.
So dapat makita natin kung ano yung edad nila.
O kasi minsan dinadaya. 16 na po yan, pwede na po.
Pero ito yung problema. Eh, marami pa rin sa atin walang birth certificate.
Oh.
O kaya may issues sa birth certificate.
Oo nga.
Pero ibang araw na lang natin pag-usapan yan.
Oh,